For sure, N B S ditong si Ash. Consistent to.
Kamusta mga ka-recap? May bago na naman tayo na mapapanood na movie recap. Tungkol ang pelikula sa isang paaralan na kung saan may dalawang estudyante ang nagkokompetensya para sa kung sino ang maging top one bago matapos ang taon. Ngunit sa mga hindi inaasahang pagkakataon ay may mga mangyayari na ikakagulat nino man. Kaya umpisahan na natin ang ating kwento.
What if hanapan natin siya ng manliligaw? Pero sino?
Babe,
Siya si Dex, pangalawa lamang sa pinakamatalino sa kanilang mag-aaral. Mula first year pa lamang ay pangalawa na ito sa kanilang klase. Dahil doon ay nagpupursige pa itong maging top one sa kanilang classroom lalo na't nasa fourth year high school na sila. Siya naman si Azzy, top one sa kanilang mag-aaral. Matalino at tutok sa pag-aaral. Siya naman ay nais din na maging class valedictorian para sa kanyang scholarships pagdating sa kolehiyo. Kahit anong gawin ni Dex ay di niya maunahan si Azzy dahil sa marami itong distraction sa buhay. Isa na doon ang kanyang girlfriend na si Misha. Kahit na anong gawin ni Dex ay hindi niya malalampasan ang grado ni Azzy. Kahit sa mga one-on-one na pagsagot sa blackboard ay palaging nauuna si Azzy rito. Dahil doon ay tuwing pagkatapos ng kanilang klase ay galit na galit ito at buti na lang na andyan palagi ang kanyang mga kaibigan para i-comfort ito. Pagkalipas ng ilang oras ay nagtungo si Azzy sa library upang mag-review. Ngunit sa kanyang pagkalapit sa isang sulok ay may naririnig itong ibon na umaawit. Dahil doon ay dahan-dahan niyang sinilip kung ano iyon. At sa kanyang nakita ay si Dex at si Misha ay may ginagawang proyekto na hindi angkop sa kanilang pag-aaral. Buntong hininga si Azzy sa kanyang nakita at hindi niya na rin matiis ang mga ito kung kaya nagmadali na itong umalis sa kanyang kinatatayuan. Tuwing gabi habang kumakain ng hapunan si Azzy kasama ang kanyang mga magulang ay napagkwentuhan nila tungkol sa kanyang pag-aaral sa kolehiyo. Hindi mayaman ang mga ito kung kaya palaging nagtatalo ang kanilang mga magulang sa ganong bagay. Kung kaya nagpasya na lang ito na tapusin ang kanyang kinakain at umakyat na lamang para mag-aral. Maya-maya habang nag-uumpisa na itong mag-aral ay naiisip niya ang kanyang nakita sa library. Dahil mula bata ay hindi pa ito nakaranas ng ganoong mga bagay. Sumunod na araw, habang si Azzy busy sa paggawa ng kanilang assignment ay nakatitig ang grupo ni Dex rito. Ngunit nakita iyon ni Azzy kung kaya nagpasya na lamang ito na umalis sa paningin ng mga ito. Maya-maya ay nagsabi ang isa nitong kaibigan na mula noon ay hindi pa nagkakajowa si Azzy kung kaya wala itong distraction sa buhay. Dagdag pa nito na dapat bigyan ng distraction o manliligaw si Azzy para kahit papano ay maabutan ni Dex ang mga grado ni Azzy. Dahil doon nagpasya ang mga ito na kunwari liligawan ni Dex si Azzy at doon niya sisirain ang kanyang pagpupursigi ni Azzy sa pag-aaral. Sa pag-uumpisa ng kanilang klase ay nagpabunutan ng kanilang guro para sa kanilang final na mga magiging grado. Ang dalawang mapipili ay silang magkapareho at gagawin ang task para sa kanilang proyekto. Sa pagbunot ng kanilang guro ay sakto naman na si Dex at Azzy ang nagkapareha. Doon ang dalawa ay umangal pa ngunit wala na itong magagawa dahil iyon ay rules ng kanilang guro.
Pagkatapos ng kanilang klase ay nag-usap muli ang magkakaibigan. Doon napagkwentuhan nila ang nangyari sa pagbunutan ng kanilang guro. Sinabi ng isa nitong kaibigan na mas mapapadali ang kanilang plano na paibigin si Azzy kay Dex at doon na masisira ang kanyang puko sa pag-aaral. Napagtanto iyon ni Dex, kung kaya pinilit niyang maging magpartner sila ni Azzy kahit ayaw nila sa isa't isa. Kahit sa kanilang pag-uumpisa sa kanilang proyekto ay hindi interesado si Azzy tungkol dito. Habang si Dex ay busy sa pagbabasa ng bawat paksa ay siya naman natulog si Azzy. Doon napansin iyon ni Dex at tinitigan niya ito ng husto. At doon niya rin napagtanto na may itsura pala si Azzy. Kung kaya dahan-dahan niyang kinuha ang antipara nito at kanyang dinampi ang kanyang labi sa natutulog na dalaga. Doon napansin iyon ni Azzy at pinatikim niya kay Dex ang malutong na sampal saka umalis ito ng walang pag-alinlangan. Sumunod na araw ay humingi ng patawad si Dex sa inasal nito kay Azzy. Doon nangako ito na hindi na mauulit pa ang nangyari at babawi ito sa kanya. Sa una ay hindi tinanggap ni Azzy ang paumanhin ni Dex ngunit wala itong magawa dahil kailangan nilang magkasundo upang matapos na rin ang kanilang proyekto. Dahil doon nagkaayos ang dalawa at inanyayahan ni Dex si Azzy na doon na gumawa ng kanilang proyekto sa kanilang bahay dahil komplito ang mga gamit doon. Hindi naman nag-alinlangan pa si Azzy na tumanggi sa offer ni Dex dahil kulang sa kagamitan kung sa kanilang bahay pa sila gagawa ng kanilang project. Pagdating nila sa bahay ni Dex ay nagulat si Azzy sa kanyang mga nakita dahil malaki at mayaman pala si Dex. Agad silang nagtungo sa kwarto ni Dex upang gawin ang kanilang project. Doon nagsimula silang nag-usap tungkol sa kanilang buhay at nalaman ni Azzy kung bakit gusto ni Dex na maging valedictorian. Gusto niyang patunayan sa kanyang mga magulang na kaya niya ring malampasan ang kanyang kapatid dahil ang mga iyon ay naging top one sa klase bago pa natapos ang kanilang pag-aaral. Sa katagalan ng kanilang pag-uusap ay nagkamabutihan ang kanilang loob at doon naging marupok si Dex at muling niyang ginawa ang nangyari nung nasa library sila ni Azzy. Dahil doon ay nagulat si Azzy at muli niyang tinulak si Dex at dali-daling umuwi. Pagka-uwi ni Azzy sa kanilang bahay ay naisip niya ang pwedeng mangyari kung nagtagal pa ito sa bahay ni Dex. Sa kabilang banda naman ay nahuhulog na rin ang loob ni Azzy kay Dex at mukhang gusto niya rin ang bagay na ginagawa sa kanya ni Dex. Dahil sa nahihiya ito at wala pa siyang karanasan sa mga ganoong bagay. Ngunit nag-iinit na rin ang kanyang katawan kung kaya minabuti niyang binungkal ang matabang lupa nito. Sumunod na araw ay may pinakita ang kaibigan ni Dex sa kanya tungkol sa kanyang nobya na si Misha. Doon nakita niya sa cellphone ng kanyang kaibigan na may kinakasamang iba si Misha habang busy si Dex sa paggawa ng kanilang project. Dahil doon ay nagalit ng husto si Dex. At nung tinatawagan niya si Misha sa telepono ay narinig iyon ni Azzy at nakaramdam ito ng awa kay Dex. Dali-dali siyang umakyat sa taas upang di malaman ni Dex na alam niya ang nangyari sa kanila ni Misha. Doon habang gumagawa sila ng project ay nasabi ni Dex kay Azzy ang kanyang nalaman tungkol kay Misha. Dahil doon ay nalungkot ang dalawa at nagkahulugan ng loob. At nung balak nang umalis ni Azzy sa bahay ni Dex ay pinatigil niya ito at doon ang ginawa nilang project ay naging thesis na buong gabi.
Mula noon ay naging magnobya na si Dex at si Azzy. Naging masaya ang una nilang pagsasama hanggang sa dumating sa bahay ni Dex si Misha. Doon nag-usap ang dalawa at pilit niyang binabawi si Dex upang magkabalikan silang dalawa. Ngunit malinis ang intensyon ni Dex kay Azzy at mas piniling hiwalayan ng tuluyan si Misha. Dahil doon ay nagalit ng husto si Misha at planong pagpahiwalayin ang dalawa. Pagkatapos ng kanilang klase ay may binabalak na hindi maganda si Misha. Doon sinundan niya si Azzy sa comfort room at doon nag-usap ng masinsinan ang dalawa. Sa tagal ng kanilang pag-uusap ay sinabi ni Misha kung bakit siya niligawan ni Dex. Doon sinabi niya na nakaplano ang lahat para magkaroon ito ng distraction at maging top one sa kanilang school si Dex. Dahil doon ay nagalit ng husto si Azzy at naglaban ang dalawa sa comfort room. Sumunod na araw ay nag-usap muli si Dex at si Azzy. Doon tinanong ni Azzy kung totoo ba ang sinabi sa kanya ni Misha tungkol sa kanilang mga plano na papaibigin lamang siya upang maging top one ito sa kanilang klase. Doon sinabi ni Dex ang buong katotohanan ngunit nung una ay plano lang talaga. Ngunit kinalaunan ay nahulog na rin ang loob nito kay Azzy. Sa narinig na iyon ni Azzy ay nagalit ito ng husto at iniwan si Dex sa kanilang bahay. Dali-dali itong umuwi sa kanilang bahay at doon nag-ipon siya ng maraming tubig para iluha sa kanyang nalulungkot na mga mata. Sa pagdaan ng mga araw at gabi ay humingi ng tawad si Dex kay Azzy, ngunit ibinalewala lahat iyon ni Azzy at naghanda na lang ito para sa kanilang nalalapit na exam. Sa araw ng kanilang exam ay nag-cross ang kanilang mga landas dahil sabay itong nagpasa ng kanilang mga sagot. Sinabi ng kanilang guro na good luck sa kanilang dalawa ngunit isa lamang ang mapipiling top one pagkatapos ng taon. Pagkalabas nila ng pinto ay muling kinausap ni Dex si Azzy at muling humingi ng kapatawaran. Hindi din matiis ni Azzy si Dex kung kaya pinatawad niya na ito at sinabi na hanggang dito na lang ang kanilang relasyon at kung sino man maging top one ay good luck na lang sa kanilang dalawa. Natuwa naman si Dex dahil kahit papano ay nagkaayos silang dalawa. Sa araw ng kanilang graduation ay naging masaya ang lahat. Si Azzy ang naging top one at si Dex naman ay pangalawa lamang. Ngunit naging masaya si Dex sa nangyari at muling kinausap si Azzy upang batiin sa kanyang narating. Muling nag-usap ang dalawa at nagkaayos ng husto. At dito na rin nagtatapos ang ating kwento. Sana nagustuhan nyo ang ating movie recap at ang title ng pelikula ay Top one. Siya nga pala, kung bago ka pa lang sa ating channel ay huwag kalimutan e-click ang subscribe button para marami pa kayong mapapanood na mga kwento. Sa muli, maraming salamat at hanggang sa muli.